Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos pansamantalang matabunan ng update sa kaso ng bilyonaryong si Atong Ang dahil sa pangungurakot ng mga opisyal ng gobyerno sa mismong sariling proyekto sa flood control ay muli na namang may lumabas na update kaugnay sa sitwasyon sa kaso ni Atong Ang. Kinumpirma ng DOJ Secretary na si Boying Remulla na sumibat na patungo sa ibang bansa ang kapatid ni Atong Ang kahit na hindi ito direktang iniuugnay sa kaso ng mga tinodas na talpakeros, pero sabit ito sa iba pang kaso na ibinisto ni alias Totoy.
Yung mga binanggit ni Patidongan, have we issued the lookout bulletins already?
Opo. Nasa bansa pa rin po ba sila, sir?
Yung may isang umalis ng bansa, ewan ko lang kung nakabalik na. Yung sabi ko.
Not sure.
Pero kasi umalis na, pero umalis, pero di ko namin alam kung balik na.
Sir, is he a main player? Isa po sa mga alpha members po ba?
Kapatid siya ni Atong Ang.
Ngayon ay nasa Immigration Lookout Bulletin Order na si Atong Ang kasama sina Gretchen Barretto, retired Lieutenant General Jonnel Estomo at 50 iba pa na sa paniniwala ng DOJ ay may partisipasyon sa kaso kahit na hindi man sila maaaring pigilan kung ito ay lalabas ng bansa. Pero imomonitor ang kanilang pag-travel mapaloob man o labas ng bansa. Ang estado raw ng kaso ngayon ay nasa preliminary investigation na at inaasahan na nilang maglalabas na sila ng subpoena sa susunod na linggo. Narito ang ilan sa mga pahayag ni DOJ Secretary Boying Remulla.
Kasi marami kami na pag-uusapan na dati na mga isa pang general na ginawang regional director na hindi dapat inilagay sa pwesto yun. Kasi siya yung naging nagbigay ng tulong at ayuda sa mga suspect dito sa missing Sabongeros case.
Sir, itinago niya?
Basta nung sila ay lumipat nung lumipat yung general ng opisina, kinuha niya itong mga to be under his wing. Yung mga suspects sa missing Sabongero case. Malabo talaga yung lake eh. Kasi ang dumi niya talaga. Tapos ang lalim niya, so the sunlight is not able to penetrate under. So they have to use searchlights more than 15 to 80,000 lumens, which is by far a very strong kind of light. And gano'n kalakas yung nasabi nila na sa robot, yung sa hindi, gano'n kalayo yung kanyang, ano yung illumination?
Pero
15 or 80? 80,000 lumens?
Basta thousands of lumens, and you can only see 1 meter ahead. That's how hard it is. And there's no oxygen under. Kasi nga, actually, it gives us a signal. Taal Lake is really dying.
Mahilig ka ba sa mga kwento tungkol sa kasaysayan, krimen, politika, buhay ng mga sikat na personalidad at kung ano-ano pa? Halika at samahan niyo akong ihatid ito sa inyo. Welcome sa channel na Kombinasyon Mortal. Ating tatalakayin ang mga nangyari noon at nangyayari ngayon sa loob at labas ng bansa. Kombinasyon Mortal! Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat.
Dito na talaga magkakaalaman kung dali-daling sisibat ng bansa si Atong Ang habang wala pang hold departure order na nai-issue sa kanyang pangalan, o haharapin niya ang kasong ito at lalabanan para mapatunayang wala siyang kinalaman sa mga ipinagbibintang laban sa kanya. Ni isa sa mga butong na hukay sa Taal ay walang may nagmatch sa DNA ng mga kaanak ng mga tinodas na tsope, kaya mukhang walang dapat ikakaba si Atong Ang dito. Ang tanong, sa tingin mo ba'y sisibat palabas ng bansa si Atong Ang? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.